Aking ginagamit is Pray Pray. Oo, Pray Pray. So, ano man ginagamit? So, hi guys, um, kumusta? So, heto ako ngayon, magkukwento ako sa inyo. Kumusta ang uh, bagong panganak, o di ba? So, anyway, ang pag-uusapin natin ngayon is about contraceptives, okay? So, ang aking ginagamit is Pray Pray. Oo, Pray Pray. So, ano man ginagamit namin mag-asawa? Pray Pray lang muna dahil um, bago kung bago ka pala sa aking channel, please subscribe. This is Lipstick Mama Vlog, Buhay Probinsya. So, ang pag-uusapan natin ngayon is ano-ano ang dapat gawin kung ikaw ay high blood at kung gaano ka ba ka-safe pagdating sa S E X. O, di ba? So, alam mo na yan. So, sa sitwasyon ko pala as uh, mother of uh, three, number three at forty-four years old ako. So, ang maikwento ko pala sa inyo is hindi madali. <laughs> Oo. So, sa akin kasing sitwasyon is um, high blood ako. So, nakailang punta na ako doon. Hindi talaga ako pwedeng gumamit ng kung ano-ano. Kaya ang, ang gamit lang namin is pray-pray. Alam mo yung pray-pray? Oo. So, natawa kasi ako nitong pray-pray na word kasi gawa ng pinsan ko kasi umuwi galing Manila na mayroon din siyang baby. Sabi ko sa kanya, ano bang gamit mo? Sabi niya, wala, pray-pray lang. So, parang nagaya na lang din ako ng pray-pray. Oo. Kasi ano, ang uh, sitwasyon ko kasi, hindi ako pwede din ng pills. Hindi rin ako pwede sa injectable, sa injection. Kasi, high blood ako. Oo. Tsaka nag, nagbe-breastfeeding ako. So, hindi ako pwede doon. Ang alam nga pala sa akin is I U D lang. Eh, kailan ako magpapa-I U D? Yun ang tanong. Kailan ako dapat magpapa-I U D? So, dapat pala, sabi nila, magpapa-I U D daw ako pag meron na akong menstruation. Eh, hindi pa ako mini-menstruation. So, mini-menstruation, hindi pa ako nireregla. So, hindi ako safe sa pre-pray. <laughs> Diba? Oh, so, ang ginagawa naman lang namin pagdating sa mga bagay-bagay na yun is, yun nga, pre-pray. <laughs> Lagi lang pre-pray. Oo. Sa totoo lang, uh, sa sitwasyon ko ngayon, ano bang, ano, ano ba ang, ano ko, yung feeling? Wala akong feeling, guys. Sa totoo lang, hindi ako excited. Walang excited, walang um, aros, wala talaga. Oo. So, siguro ganun pag nagpapadede ka. So, hindi ako, hindi ako, ano, um, hindi ako uh, excited sa mga ganun. So, dahil alam ni Mister
Na hindi ako pwedeng um, galawin lang ng galawin. Oo, andun na tayo sa galawin ng galawin, di ba? Hindi ako pwedeng galawin ng galawin dahil Isang galawan lang, pag nagkamali, tsak masusundan yung bata. O, di ba? So, hindi ako pwede doon. So, ang, nag, ang, ang, ang sitwasyon namin ngayon, pagdating sa mga bagay-bagay na yun is, si Mister ang nagkocontrol. Oo, siya ang nagkocontrol sa sarili niya. Kasi ako, as a nanay, as breastfeeding, feeding, feeding.
Hindi madali kasi ang hirap, oo. Hirap ako sa ano, ah, hirap, hindi lang mahirap, pagod pati. Dahil ako lahat, dahil tatlo lang kami sa bahay, bahay pangatlo si baby. So, sa araw na ito kami sa tindahan, si mister na sa mga baboy, hayop, mag, magluluto, mag, uh, mag, uh, yun nga, sa labas siya. Tapos ako naman, dito sa tindahan, maglalaba, pagtulog si baby. Tapos pag tulog si baby, saka pa ako maligo. Tapos pagtulog si baby, saka pa ako magtutupi. Pagtulog si baby, saka pa ako maghuhugas ng mga plato. Pagtulog si baby. O, di ba? So, pagod ako dahil ang time ko talaga nakafocus sa kanya lagi. Oo. Dahil ayaw kong um, magkasakit ng bata dahil lalo na pag nanay, panay ang trabaho ng trabaho, paano pag sabi nila binat daw. Oo. Naranasan ko na yan. Kasi gawa nung time na kinakarga ko lang siya ng kinakarga, tapos wala akong kapalit. Sumakit yung likod ko. Pagsakit ng likod ko, guys, umabot hanggang batok. Eh, di ba high blood ako? So, yun. Yun, ano ko, ah, very sensitive ako sa pagdating sa mga ganyan.
So, yun ang mai-share ko sa inyo. Um, kumusta ang S E X life? Well, pray, pray. Um.
So, again, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. Ingat tayong lahat. Kung marami pa kayong tanong sa akin, kumustahin nyo ako, comment down below. <laughs> Sige everyone, bye-bye.